Ang mga hindi kapani-paniwalang imaheng ito ang nagpapakita ng pinsalang nagawa ng isang malaking bato na bumangga sa isang farmhouse sa northern Italy. Noong January 21, isang landslide ang nagtulak sa iilang higanteng bato papunta sa isang lambak sa Ronchi di Termeno at ang pinsala ay nasa milyon na ang halaga. Ang pinakamalaking bato ay huminto sa isang ubasan matapos nitong wasakin ang kamalig at courtyard. May isang batong napahinto bago ito tumama sa bahay at isang nakapark na kotse. Walang nasaktan na tao sa insidente. Pinaniniwalaang isang rock tower ang nag-collapse kaya nagsigulong ang mga bato papunta sa lambak. Ayon sa mga Italian geologists, marami pang mga bato ang maaaring humiwalay sa talampas.